Yun, mga kabel. O, ayan. Ang gaganda na ng mga young bird natin. O, ayan. Kumulay na sila. Op, op, ang labo. Ayan. Yun, oh. Gaganda na, oh. Ang ganda ng kidlat nila sa mga mata. Super. Oy, huwag ka dyan. Ang tapang naman ng Arden na to. Ayan, oh. Oh, halika, Balbon. Dito, dito. Ayan. Ayan silang dalawa. Pareha silang may kidlat sa mga mata. Ayan, oh. Tapang nila. <laughs> Nangangarate na kagad. Yung isa magpakita. Ayaw mo ipakita yung kapatid mo. Dito, dito. Yan. Yan yung isa, oh. Oh, ang gaganda nila. Pareha silang checkered na may kidlat sa mga mata. Ayan, oh. Ganda nila. So, yun nga mga kabel, ngayong araw na to is December 5. Ayan. Ngayong araw din na ito, ganitong oras, mga anong oras na ba? Bago mag alas 5, siguro mga 4, 4:40 ata, biglang lumindol. So yun, iniisip ko to mga kabel kung mapipisa pa kaya tong egg na to. Aray, teka lang, teka lang. Tanggalin natin yung nasa ilong mo. Ayan. Ayan, may egg kasi sila. Ayan, pangalawang egg nila yan. Ayun, oh. Mapipisa kaya yung egg nila? Ang lakas ng lindol eh, mga kabel eh. Siguro naramdaman ninyo yung lindol kanina, di ba mga kabel? Maganda talaga ng mga young bird natin, no? Solidong solido. Lahi ng ano natin yan, Arden. Arden Victor Lim yan, mga kabel, oh. Solid na solid, oh. Uy, ang ganda ng likod ng isa, oh. May puti-puti sa likuran, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga panlaban natin ng pare at saka ng MPFL. Tapos may second clutch tayo. Ang tanong kaya, kung second clutch kaya natin, may ilalabas kaya tong ano? O kaya mapisa kaya to mga kabel? Ayan, oh. Solidong solido yung mga ibon natin na to, oh. Solid na solid talaga, oh. Aray ko, Diyos ko. Ayan mga kabel, oh. Sana mapisa yan. Then eto, meron din tayo dito. Yan. Ito, alam ko malapit na ito mapisa. Ito sigurado, walang kawala na to. Makakapisa tayo dito mga ABL. Yan, BL din yan. BL na, ayan, si ano, Red Pepper, yan. Walang kawala yan. Mga susunod na araw, mapipisa na yan. Ayan. Ayan, oh. Ayan ang egg nila, oh, mga ABL, oh. Solid na solid yung ating breeding ngayon. Ayan, alam ko mangingitlog. Yan, sigurado mapipisa na yan, mga ABL. Then dito, ayan, wala pa silang egg. Dalawa, pero malapit na. Mababa na ang matres nito. <laughs> Mababa na yung sipit-sipitan nito, magang-magana. Ayan. Guani Banlon. So ito naman dalawang to.
Itong galing kay Igan Willie Ang, binreak ko muna. Nako, halos mag-iisang buwan na silang pairing. Mukhang ayaw pang magbuga tong babae. Kasi itong lalaki, ipinares ko kasi na medyo, yan, naglaglag yung mga bagwis niya. Kasi pag hindi ko nilapitan ito ng barako, nagwawala to na nagwawala. So ngayon, hinayaan ko muna silang magkasama. Ngayong okay na tong cock, winalay ko muna. Pasasabikin ko sila. Ngayon, plano ko dyan, yung dark check natin na yan, ililipat natin dito sa baba. Or dito. Up. Saan ba maganda? O dito, dito, dito. Ililipat muna natin dito. Para masabik siya dito sa hen. Sa hen natin na yan. Kasi, alam ko medyo bata pa to eh. Sa bagay, sabi sa akin ni Igan, halos 1 year na to eh. So, siguro naninibago lang to dito sa area natin kaya ayaw pa. Napakailap kasi. Super ilap na ibon na yan, no? Pagka nilapit mo pa lang yung kamay mo dyan, no? Yan mo, magwawala na yan, no? Yan, no? Hoy. Magwawala na agad yung Lady Gaga na yan, no? O, yan, no? Ayan, yan yung Lady Gaga natin. <laughs> Lady Gaga natin na yan. Then nga pala mga kabel, mamaya iskakarga na tayo sa south natin, sa KFC. So yan, naka-ready na itong babae natin. Ano, tumuka ka na? Ito si ano eh, si Peter B. So yan. Winalay ko muna kasi nagpakain ako. Kasi iba yung pakain nito, pang-breeder. Ito naman, pang-flyer. So ito nga yung natira niya, oh, pagkain. So ito, hindi natin to pwedeng ipakain sa Miss DQ natin. Kasi mag-iiba yung ano niya, liparan. Ayan, oh, tingnan nyo. Pellet kasi yan, mas marami ang pellet. Yung pellet na yan is GMP4. O pwede rin GMP3, depende. Depende kung anong available. Ayan, magsama na uli kayo. Ayan. Kaarga nga natin yan mamaya mga kabel. Pulilan. So okay lang naman yan kahit malapit. Kumbaga, eh, ipapaalala lang natin sa kanya yung mga dinaanan niya dati. Kasi ilalaban nga natin siya ng pulling fundraise. Pero dito siya uuwi, abangan natin bukas mga kabel. Tingnan natin kung magiging maganda yung ano natin, pauwi natin. Then dito sa mga ibon natin dito, itong si Pilantod, itong Banlo na to, itong si Peter B, itong off color natin na yan. So apat nga yung ikakarga nga natin dito mga kabel. Then mamaya, ang kargahan naman natin sa Ano ba? PUF North naman, Victoria Tarlac naman, ito. Si Itim. Itong si Dugyot na email. Then, ito nga si Peter B. Saka yung isa. Asan isa? Ito, ito, ito. Ito si Jansen. Yan. Then, dun sa mga isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Asan yung isa? Ito to, anim. So, yun. Yung anim na yan, possible yan mga kabiel. Maiilaban natin yan sa mag-o-open race na pare. Kasi patapos na yung karera nila. This week kasi last lap na nila. So yun, alam ko mag-o-open race sila ng summer. Yun, doon na natin mailalaban yung mga batang yan. Yan mga yan, no? Ay, pero tong blue bar na to. Yan. Ayan si ano, ito si Peter B. Ayan si Red Pepper. Ayan, yung Arden Vandenbroek natin na kay Igan Willie Ang. Ayan, yung Red Pepper natin. Ito yung Peter C natin. Ayan. Nakita nyo, Peter C. Hen na hen ang datingan niya. Then ito pa, kapatid niya, Peter C din yan. Ayan. Ayan ang Peter C. So yun mga kabel, tingnan natin. Bukas, abang tayo kung sino yung mauuna. Sa bagay, malapit lang yung Plaridel eh. Plaridel Bulacan ata yun. O Pulilan. Plaridel o Pulilan ang bitawan bukas ng South namin. So malapit lang yon kaysa sa Victoria, Tarlac. So yun. Ang kagandahan nito mga kabiel, sabay, kumbaga, sabihin natin na release ng South, release ng North. Kumbaga, North to South, meron tayong aabangang mga ibon. Ayan. 5 sa South, 4 naman sa Norte. Ayan. Ilalaban natin to sa pooling, then sa Saibet. Yan. Baka sakaling makasungkit kahit papano mga kabiel. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ayan. Kaya abang-abang tayo mga kabiel ha. Bukas, abangan natin kung ano mangyayari. Ang gandang off color na to. Red pepper oh. Isa pa yung isa. Ito ewan ko magiging off color to kung off color to sa darating na labanan niya eh. Pero ito talaga solid off color to. <laughs> Yan si itim. Pangmalakasan natin itim yan. Tingnan natin. Kasi bumibilis na siya. Ang gandang ibon mga kabel oh. Solid na solid na itim. Nog, nog na nog.